Hello guys, good morning. Ayan, ito guys ang aking iluluto ngayon. Nakahanap ako guys ng galunggong. Ayan, nag-crave ako sa galunggong guys. Galunggong na paksiw. Ayan, pero nilagyan ko siya ng ampalaya. Ayan na nga guys, kumulo na. Masarap to guys, paksiw na galunggong. Tapos sa umaga, pag may natira, ipiprito mo. Tapos isasangag mo yung kanin. Yang sibuyas at saka bawang kasama ipiprito. Masarap yan guys. Ayan na guys. Luto na ang aking paksiw na galunggong na may ampalaya. Jesus guys, naamoy ko yung naamoy ko yung ampalaya.